Tuloy dapat.
Tuloy, walang pahinga.
Dapat pati mukha, dapat pati mukha.
Di mo kaya challenge, oh.
Kaya mo.
Kaya, kaya.
Kaya mo.
Kaya ko.
100%?
Oo.
Oh, 100%. Go. Ikaw, kaya mo?
Kayang-kaya.
Ikaw, kaya mo?
Maiba, maiba yang nga.
Oh, maiba taya.
Sino mauna?
Game.
Maiba siya una.
Ay, bang dami yung maano?
Hindi.
Marami. Dapat marami alis, tapos tong kaunti ay sinot maano. Marami alis.
Mauna ka.
Okay, hindi mo kaya challenge.
Hindi pa.
Tawa.
Ano, hindi matupatupik.
Oh, bato topic. Isa lang, isa lang, isa lang. One, two, three.
Oh, one, two, three.
Ay, kayo naman.
Nanginginig tuhod ko.
Marami alis. Marami alis.
Sunod ka sa akin.
Bigay mo yung video mo.
Hi. Mo kaya challenge na yun. Pumunta ka sa may foreigner doon, tapos dalhin mo tong kaldero ne, tapos, "I'm hungry. Can I have some food?"
Di mo kaya. Kaya mo hindi.
Tapos dalhin mo yan. Dalhin mo yan, ah.
Hinanap na ako ni Ate
I'm hungry. With feelings, ha? With feelings.
Magpaalam ko muna, baka sampalin ka.
Lapitan mo, lapitan mo.
What picture? No, I'm acting. Yeah. I'm hungry. I need food. Okay. Can I have something? Can you open, please? What things do you see?
Oh!
Sino pangalawa? Sino pangalawa?
Sino pangalawa? Ikaw.
Hindi ko kaya.
Sumigaw sa gitna. Tapos, mahagard pagkain. Bangkuso ka. Hindi, hindi, hindi. Tuktok mo, tuktok mo, tuktok mo. Talagang atensyon. Atensyon. Dapat pangkuso. Tapos, patuloy ka. Patuloy ka.
Atensyon tapos
Pangkuso, mahagard pagkaon.
Attention, pang gusto na.
Oh, go!
Sa gitna. Ay, kagya! Be, sa gitna.
Oh, kaya kirampag mo muna.
Attention, banggoto, mahagat pagkaon. Go.
Oh, next. Ako na Ayusin mo, ayusin mo.
Sino next? Ikaw?
Ayusin mo.
Hindi mo kaya challenge. Hindi mo kaya challenge na pumunta sa table na yan, tapos sabihin mo, pwedeng makijoin. With Caldero, ha?
Hindi mo kaya. Gago!
Grabe yun, ibang challenge na yun. Oh, next. Sino sunod? Lapag ka doon sa gitna. Ay, hindi. Maghanap ka ng isang tao, tapos yayain mo sa gitna, mag-debate kayong dalawa. Buksan ang kaldero, ha? Ay, hindi mo dapat kilala. Hindi mo dapat kilala.
Hindi ako kilala.
Stranger. Stranger, ah.
Dam, sayo tayo mamaya. With the band. With the band, sayo tayo mamaya.
What, madam?
Tayo mamaya. Jollibee.
Habang simple ng idakwa, kay kilaya pa ninda.
Kilala ba kita?
Dapat sa mga solo ano, stranger dapat.
Stranger dapat.
Oo, stranger dapat.
Tama na yan. Ano yung bag? Neng. Wala, Neng. Oh, hindi mo carry challenge. Hindi mo talaga carry ngayon.
Target number.
No.
Mag-twerk sa stage.
With the bed sa
Hindi, magrampa sa stage.
Go. Dalhin mo tong kaldero, tapos doon ka sa likod ng mga table, yung table na yon, tapos ayan, ayan, sa likod doon, tapos rarampa ka pupunta doon, tapos kakanta kami ng Makaubugera, magkasta kami kanta, tapos magpapakilala ka malakas.
Oo.
Ay, Villanueva, Miss Grand Phil! Siya.
Hindi mo kaya challenge. Go!
Dapat lahat tayo ha.
Ha?
O, bang kusog dapat. Kanta kami lahat.
Kaya mo yan eh. Wag, wag, doon ka muna sa likod.
Sa likod ng ano?
Sa likod. Diyan sa likod lang. Okay lang. Huwag magka-copyright tayo.
Lakasan mo.
Diyan lang, diyan lang, diyan lang. Dito lang. Dito ka na. Ah, sige. Oo. Sa baba. Sa baba lang, sa baba lang. Di ba dilim ko sa makita?
Di tayo kita, oh.
Ah, sige, sa taas na lang.
Hindi, maganyan. Arwin, maganyan ka muna, oh. Bago maganyan, oh.
Hindi, sabihin ko na siya.
Go!
Wa.
5, 6, 7, go.
Ah, makabugera, ganda ko'y
Ama kabugera, ako'y irarampa, di magpapatinag sa sasabihin ng iba. Ama ka... Pakilala.
Pakilala.
Dapat malakas.
Wow!
Kulang.
Sino sunod? Dapat ay ano? Dapat mga
Siyang birayang ag.
I wanna chat before I
Siya! Before I move.
and my father and dance with my mom. Okay, that's it. Tapos na tayo sa ating vlog.
No! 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 May pag-usapan pero lahat.
Mausap-usap muna kami.
Mag-uusap muna kami, syempre.
Usap-usap muna kami.
Kabog talaga.
Nag-amo challenge sa imo, mahigra ka, tapos malibot ka
Tapos,
Malibor ka.
padilim.
Oo. So, di mo kaya challenge? Yes or no?
Oo,
Di mo...
ano?
challenge.
Bigla hawak mo tong kaldero, ah. <laughs>
Ah, basta, di ba gamit ang kaldero?
Oo.
Hawak mo yung kaldero.
Challenge ko yun.
Malibot ka siya, oh.
Aroy, apang rakong libot.
Nakahiga yan, gusto nemo.
Hindi mo kaya.
Buong buhay ko to, hindi ko to ginawa, ha? Ano ginawa niyo? Tapos, ako char? Dapat nagkakanta kami.
Ama kabugera. Ama kabugera. <laughs> Ganda. Rampa. Di magpapatinag sa sasabi. Iba. Tuloy-tuloy dapat. <laughs>
Oh, na, bak simple tayo na challenge.